Mamaya picture natin pala.
Hello guys, good afternoon. Sana all. <laughs> Tara, mag-inbox tayo guys sa ano, unboxing. Sa order kong bag. Tingnan natin kung anong itsura. Dumating na ang Ninja. Ninja. Kahit yung ano, kahit yung mga ano, may ninja na rin eh. Diba?
Si, si bunso ko, ano lang, Shopee lang ata. Ewan ko kung may Lazada pa siya.
Budol naman kasi yung inorderan ko na Shopee. Hiningan ba naman yung O P T ko? Hindi naman pwede ganun. Padala ko daw yung O P T.
Ay, sabi naman niya, huwag ninyo pong ligawan kapatid ko. Ipapakasal namin yan sa Amerikano. <laughs> Ay,
Ayan. Tingnan natin guys. Waterproof daw ito. Mm-mm-mm. Ano na siya? Tawag nun? Three compartment. Lagay ng passport. At kung ano-ano. Kaya ito kinuha ko. Yeah. Akala ko malaki.
hindi na picky ka.
Akala ko malaki. Tingnan mo.
Yan lang.
Akala ko pwede.
Yan.
Kasi pwede, sabi niya pwedeng i-ano, itupi-tupi.
Hindi na makasya yung laptop mo dyan.
Hindi naman pang laptop yan eh. Waterproof yan. Oo. Sabi niya, passport, documents. Dito yung pang
Asan yung ano sabitan mo? Ayun.
ito, pwede yan yan. Dito may lagay mo yung ano mo. Dito lagay ng pera. Ito yung lagayan ng mga A T M, credit card. May credit card.
Ewan ko sa'yo.
<laughs> Yung isling. Kasi wala. Ayan, dito. Ang secret pocket niya. Diba?
I-post ko nga yung picture mo.
Maganda siya.
Ay, kunin ko nga. Dito mo nga i-post.
Akala ko ano siya, yung, yung konti na isa ganyan. Oh. Yung ganito sana kahaba na konti. Sa bagay, okay na yan eh. Black ang pinili ko. Black, black.
Post ko Ano yung sabi, sabi natin three years anniversary.
Ito siya guys. Yan.
Ang ka nag-asawa kay kumanabaho ka na kanya Amerika, Saudi Arabia.
Mag-aasawa ng taga-Saudi?
Hindi Pilipino yung babae lalaki.
Hmm, bantot ng mga taga-Saudi.
Hindi ah, Valdez yung lalaki. Kamag-anak ko.
Tapos, ilagay mo yung cellphone. Ayan. Tapos yung, kasya naman yung passport dito. Ayan. Madami nga siyang ano. Eh, dito may aron, mayroon, mayroon ba pala oh. Oh, diba? One, two, ayan. Ito. Ay, pwede mo. Mas akala ko pwede tupiin na ano, or three folds. Okay, see that. Dito yung ito, ito. Tama, kasi yung tablet kasya naman dito, tingnan mo. Oo. Yung mga documents para pag-uwi itong gagamitin. Ang papalot na yata ito pa uwi. In the night. Hindi kaya ito magbabakbak. I see. Ito lang gamitin natin bukas. Para lagayin ng mga ng mga ano ng phone. Ay, hindi, mali. Dapat, sige. Eh, tama, gitna naman eh. In the night. Ganyan lang haba. Tingnan mo, okay na siya, di ba? Na oo, hindi mo pa nga nakita.
Oo.
Aching, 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 Yan, sige, bagay. <laughs> Diba? Yan ang aking bagong ano ngayon, bagong shoulder bag. Yan, para, para gamitin sa pagrampa. Yan. Yan. Carry. Carry, carry. Okay guys, thank you very much. Thank you for watching. Hindi ko alam kung naka, na, naka-live pala ako.
Diyan nga oh, nagpa-picture nga ako. Naka,
<laughs> Ano, ano,
naka-live ka yan oh, naka...
naka-live na. Hindi, naka ano. Okay guys, thank you very much. Nakalimutan ko ako yung naka-video pala. <laughs> Okay, bye.